Room for rent. Room for rent. Ayan, sa mga gustong rumenta sa kwarto ni Boss Ares. Pasok po kayo. Tapos ito po yung C R. May sariling C R po yan. Ayan, may sariling C R. Ito po yung ano, yung kwarto. Pwede po natin tingnan dito.
Hindi po, hindi po to for rent po. Ano, ako po yung nakatira po dito.
Bukas po, pwede na po kayo mag-down ngayon three thousand.
Sige.
Tapos bukas po, pwede kayo lumipat.
Ah, sige po.
Susumbong talaga, isusumbong ko po yan sa mama niya tsaka kay papa
Pero
Ay, hindi.
po niya.
ikaw yung may anak ng owner, di ba?
Anak ng may-ari, yes po.
Magda-down na lang ako. Gusto ko na sa'yo.
Ah, sige po. Sige po. Thank you po.
Ano ginagawa mo, te? Ano ginagawa mo?
Room for rent.
Para saan?
Sa bahay ni Mark. Ni Ares.
Bakit? Eh, nakatira siya doon, di ba?
Paparentahan ko na yon. Papaalisin ko na nga dun eh. Nakakainis ka eh. Pati ikaw kasama.
Oo, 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 oo.
Kasama ka, kasama ka dun eh. Kasama ka dun eh.
Hindi ako kasama doon.
Tara, samahan mo ako.
Ano na mag...
Talagay natin.
Naulan, oh. Basa rin yan.
Walang pakialam. Tara, bilis, samahan mo ako. Ikakabit natin to sa bahay ni Mark. Room for rent, guys. Room for rent. Tara, room for rent. Room for rent. Ayan, sa mga gustong rumenta sa kwarto ni Boss Ares. Ay, wait lang. Andyan na. Andyan na irerenta. Andyan na, wait lang. Ay, ayun! Ay, si ate. Hello po!
Hello, good afternoon.
Ako po yung ano, anak ng may-ari. A- ako po yung anak ng may-ari ng uupa po.
Ah, okay. Pwede, okay, pwede makita?
Opo, pwede po, pwede niyo po makita. Tara, pasok po tayo. Pasok po tayo. Ayan. Ito po yung bahay, medyo makalat po, pero um, ano naman po to, maganda po to, maganda. May sariling kwarto, may sariling kontador po yan. Ayan. Ayan, pasok po kayo. Tapos ito po yung C R, may sariling C R po yan. Ayan, may sariling C R. May sarili rin pong lababo. At ito po yung ano, yung kwarto. Pwede po natin tingnan dito.
Okay naman siya.
Maganda po.
Maganda.
Ah.
Maganda siya.
Uy.
Anong ginagawa niya? Ay, sino yan? Love, sino yan?
Sino?
Sino yan? Nakaka... Nakakaya naman, nagkakapasok na.
Ako yung kausap na, ako yung kausap mo yung ano, di ba? Sa rent.
Opo. Hindi pinap... Ba't nandito ka? Pinaparentahan ko tong bahay.
Video-video ka na naman. Yan ka na naman sa susumbong talaga kita sa mga gina... Hindi po, hindi po to for rent po. Ano, ako po yung nakatira po dito.
Ay, hindi po. Huwag kayo maniwala dyan. Ako po yung anak ng may-ari. Sa akin po kayo makinig. Ang upa po dito ay three thousand na lang po per month. Pwede na po kayong ano, lumipat bukas.
Hindi po, five K po yun. Ano ko po dito.
Hindi po, huwag kayo maniwala. Ako po yung may-ari ng ano, ng bahay. Anak ng may-ari.
Ayun po, andyan po yung mga rice cooker ko po, yung mga gamit ko po. Kita niyo naman.
Kaya nga, aalis ka na bukas. Uh, bukas po, pwede na po kayo mag-down ngayon three thousand.
Wala mo. Sige.
Tapos bukas po, pwede kayo lumipat.
Ah, sige. Mag
Maganda naman po, di ba?
Huwag po, hindi po, hindi po, wala.
Maayos naman.
okay, sige, magda-down na ako.
Uy, magda-down na!
Magda-down na ako ng three thousand.
Sige po, um, ano ko, sabihin ko na lang po kayo about sa payment. Tapos po, may sarili pong kontador, pwede na po kayong, anytime, pwede na kayo lumipat.
Oo nga eh, maganda.
Opo, lalabas ko na lang po yung mga gamit niya mamaya.
Oo, okay, okay.
Hindi po, hindi po talaga, isusumbong talaga, isusumbong ko po yan sa mama niya tsaka kay papa
Pero
Ay, hindi.
po niya.
ikaw yung may anak ng owner, di ba?
Anak ng may-ari, yes po.
Sige po, thank you po.
Hindi po ate, huwag po kayong bumalik bukas. Hanap na lang po kayo iba mas maganda. Marami pa po mas maganda pa po. Okay.
Maganda to sa nakita ko eh.
Oh, <laughs> mas maganda. Sige po.
Ate, kita mo, sobrang kalat, sobrang dumi, oh. Baka, ba, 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 mag...
Gamit mo lang yan, pero kapag natanggal yan,
Baka magbago pa isip mo ate, please. Oh. Ako talaga po nakatira dito.
hindi po. Sige po, ano, tara po. Labas na po tayo.
Wala mo.
Sige, mag magda-down na, magda-down na lang ako.
Sige po. Pag, ah, sige po.
Gusto ko na to eh.
Sige po. Thank you po.